Hello guys! Welcome back sa aking channel. Panibagong vlog na naman tayo for today at samahan nyo kaming salubungin ang bagong taon dito sa probinsya ng Pangasinan. Welcome to San Carlos, Pangasinan. Sa Pangasinan kami ngayon guys. Ito yung mga gamit namin guys. O galing pang Valenzuela. Ayan guys, naglilinis pa lang kami. Ayan. Marami pang uh, alikabok dito kasi hindi pa nalinis. Pagliligpit muna kami ng mga gamit. Ayan.
Natin muna guys, dami nito ko.
Ang daming alikabok.
Ayan guys. Ayun guys, dito kami nakagawa.
Sinisipon pa ako ngayon.
Ayan guys.
Ito guys.
Nandito po, nandito po kami sa Pangasinan yung, yung ano.
Maliwang.
Hmm.
Tirado ko na.
Para saan to, te? Ito.
Yung ano?
<laughs> Alaman niya, te.
Ha?
Ano laman niya?
Ano? Yung maskara.
Ayun sa ano, baka.
Pansisig. Sisig. Pansisig to, pansisig. Di pa na salang yung baka.
Ito yung ating mga paputok. Ano tawag dito na eh? Witis. Witis, guys. So, ayan. Ang dami, guys. Anim lang. O, uh, sisindihan mo ngayon? Bakit? Wala pa naman, ah. Ayan, guys. Magsisindi tayo, guys. Kaya masindi na, guys. Magsindi na. Mo just balay nyo. Ora bay, ge.
Oy, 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 oy! Oy,
Na?
<laughs>
Ano na?
Alog.
Alog. Ayan guys, pinupwesto namin yung mga kwitis, no, na gagamitin mamaya, mamayang alas dose. So para sisindihan na lang siya sa pagpatak ng twelve midnight. Ayan. Pinapwesto na ng kapatid ko. A few more minutes na lang, ayan, naka-ready na yung ating uh, paputok, kaya naka-line up na siya. Ayan, naka-prepare na rin ang uh, motor para sa busina mamaya. Happy New Year! Woo!